Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Eh, so pagka ngayon na eighty-one ang eh, eighty-one na yung birthday, hindi na siya mabibigyan nitong ano kasi lipas na, dapat eighty lang.
Gusto kong iparating sa inyong mga tagapagsubaybay na meron tayong tinatawag na G A A, General Appropriations Act.
Ano po?
Ang budget para sa ating mga um, eighty, eighty-five, ninety, and ninety-five nakalagak sa N C S C, sa Komisyon ng mga Senior Citizens. Subalit ito ay para lang doon sa papasok ng magbo-birthday na yan simula January one, twenty twenty-five hanggang December thirty-one, twenty twenty-five. So anong nangyari doon sa March seventeen, twenty twenty-four hanggang December thirty-one, twenty twenty-four? Kailangan sila ay mag-apply pa rin, subalit maaantala ng konti yung kanila sa kadahilanan na hinihingian natin ng budget sa Department of Budget and Management.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!